Ito, people. Ngipin o pangil. Pangil ng kidlat. Yan. Respect lang din po tayo, people. Dahil yan po ay yan ang pagkakaalam ko dyan. Yan ay pangil ng kidlat na mayroon siyang ibang ano to. Yan, tingnan mo. Diba? Ah, respect lang tayo mga kautol. Kasi iba-iba naman ang mga kaalaman natin. Dito naman, kung ikaw ay walang kaalaman sa spiritual, manahimik ka na lang, ha? Kasi spiritual po kami. Kami po ay sa mga sa mga spiritual na gawain, people. Ah, diba? Sa pawis ko yan, inano. Pa, pinawisan kasi ako eh. Kaya yan, binuhay natin sa pamagitan ng ating pawis ang pangil ng kidlat na napakaganda. O, di ba? Tunay yan. Walang halong kalokohan yan. Hindi yan hulma. Tunay talaga yan, people. Oh. Ganda niyan, oh. Oh. Diba? Napakahusay. Ah, dami natin mga mutya dito, pips.